So, ready na guys. Time check. Puro. Ingat tayo sa kalibutan, Ginoo ko Santisimo.
Huwag kang bibitiw pag may dilubyong aking hakbang.
Ngani guys, naglakad na kami din sa kahabaan ng school ni ating. <laughs>
Huwag ka na nga mag-video. Ay, init talaga. Eh, eh,
Ikaw haka, ha, haka na. Nagba-vlog gani ko. Haka ka. Yan guys. Aray. Tatanggal na to.
La.
Pastila. <laughs> Tatanggal.
Alin?
Ayan na.
Na.
Sabihin mo na tayo sa sarili pa. Wisit. Haka na na. Sabi. <laughs> Natanggal. Naka, naka-video ko wala ko. Ang slit ng agi. Natanggal ang ahong. Natanggal yung <laughs> ko guys. Ayun ah. Okay. Natanggal.
Sa barangay hall, sa barangay hall. Diyan sa banda sa
Ating mga mag-aaral. Malugod po namin kayong inaanyayahan sa pagbubukas ng isang at makasaysayan na pagtitipon. Ang pagpaparangal at pagkilala sa mga mag-aaral na may temang Henerasyon ng Pag-asa, Kaagapay sa Bagong Pilipinas. Ako si Binibining Patricia Marie T. Abir, ang inyong tagapagdaloy ng palatuntunan ngayong araw. Upang formal na simulan ang ating palatuntunan, inaanyayahan po ang lahat na tumayo para sa Isang panalangin.
Hapon sa ating lahat. Today is a culmination of all your hard works and year of study. It is the day when you students can finally say, "Kinaya ko." Sabihin natin sabay-sabay, "Kinaya ko." Okay po. So it is an important milestone in your life, and today we gathered here to celebrate your success. To our distinguished guests, our beloved school heads, of course, my fellow teachers, and of course, our administrators, parents, and dear citizens, I warmly welcome you here today. Once again, a pleasant afternoon to everyone. As your graduation day is not the end, but a new beginning. They say losing is not always a defeat, and winning is not always a victory. Today, not everybody may have it to the top, but those who did are the ones who hold the cream of the crop. So to those honorees, congratulations. We are so proud of you. May your shining example continue to inspire and transpire the youth of today in their continuous quest for academic excellence. Of course, to our parents, kay nanay, kay tatay, of course, kung ano po ang ating mga ate at kuya, kay tito, kay tita. Pasalamatan po natin sila ngayong araw. Who have worked so hard and gave their best to their children, no matter how hard life is, hats off po sa inyong lahat. And to the teachers, of course, who have done their strenuous task. I want to give you a job well done. Of course, in behalf of the City Global College, I want to welcome you all to this momentous event. At nais ko lang pong mag-iwan ng isang kataga para sa ating lahat. Kung hindi ka magaling sa isang bagay, magaling ka sa ibang bagay. So don't be afraid to continue your journey in finding your purpose. Once again, welcome po sa ating lahat and congratulations, Humanista!
Maraming salamat po, Binibining Liberal. Tunay na kayo'y nagtagumpay dahil narito kayong lahat. Dahil alam ko, kinaya mo. Upang magbigay ng inspirasyonal na mensahe, inaanyayahan po ang isa sa mga school head ng City Global College Bay Campus, Miss Rose Ann Bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan.
Dating niya dito talaga kasi dahil hindi na rin siya namimili kung anong school. Oo. Ang pili niya, yun yung nakailang sakay siya.
Magandang araw po sa ating lahat. Mainit po ba? Okay, next year po, pa-aircon na po natin yan.
Ilang sakay pa, sabi Dala niya na
Okay, una sa lahat, isang mainit na pagbati sa ating awardees or sa ating estudyante, sa mga magulang, guro, at sa buong pamunuan ng paaralan.
malapit lang yan.
Today is a celebration hindi lang ng achievements, kundi ng katatagan, sakripisyo, at pangarap.
Kailan maaga pa siya mapasok.
Sorry, hinihingal. Kakaakyat ko lang. Alam po natin na hindi naging madali ang school year na ito. Tama po ba ako? Hindi madali ang school year na ito. Marami ang nahirapan sa mga requirements, sa pressure, sa pag-balance ng school and personal life. Pero kahit ganon, andito pa rin kayo. Matatag, buo, at ngayon ay kikilalanin. Sa mga estudyante, I want you to take a moment. Tumingin kayo sa kanan ninyo. Tingin kayo sa kaliwa. Lahat ng taong naririto ay proud na proud sa inyo.
Oo.
Hindi lang dahil sa may medalya o sertipiko ka makukuha, kundi dahil sa dinaanan mong hirap na hindi mo pinakita kanino man. Yung mga araw na gusto mo nang sumuko, yung mga gabing umiiyak ka sa pagod, yung mga project mo na habang, na habang nilala, nilalabanan ng antok, o habang may personal kang pinagdadaanan. Pero pinili mong magpatuloy. At iyan ang tunay na tagumpay. Yes, grades will open doors, but it's your attitude, your values, and determination that will carry you through life. Kasi kahit naman sa labas ng paaralan, mas malaking challenges pa ang inyong haharapin. Walang grades doon. Pero kung natutunan mong tumayo, kahit ilang beses ka nang duma- mabagsak, panalo ka. Sa mga magulang, guardians, ate at kuya, maraming maraming salamat po sa pagpili ng City Global College bilang ikalawang tahanan ng inyong mga anak. Marahil nung una ay nagda- nagdududa pa po kayo kung papayagan niyo po ba silang mag-aral sa City Global College. Kasi in the first place, kapag naririnig natin yung private school, parang okay, mabigat. Maraming babayaran. Yet, City Global College ay nagbigay Libreng edukasyon at libreng gamit sa mga bata. Kayo rin po ang dahilan sa likod ng medalya na makukuha ng inyong mga anak. Kayong gumigising ng maaga para ipaghanda sila. Kayong nagtatrabaho para may pamasahe, may baon, may gamit ang inyong mga anak. Kayong kahit pagod na, sinasalo pa rin ang emosyon ng anak ninyo, lalo sa panahong pinanghihinaan sila ng loob. Minsan akala po ninyo hindi kayo napapansin ng inyong mga anak or hindi kayo mahalaga sa inyong mga anak. Pero gusto ko lang po malaman ninyo na sa bawat activities, uh, uh, written activities, or kahit anong activities na may kaugnay sa magulang, lagi sinasabi ng mga bata na proud na proud sila dahil may magulang silang katulad ninyo. Um, pero tandaan po ninyo, kayo ang pundasyon ng tagumpay ng mga batang ito. Kaya salamat po sa inyo. Isa po kayong inspirasyon para sa inyong mga anak. Inaanyayahan ko po ang mga awardees na tumayo. Humarap po sa inyong mga magulang. Hanapin si Mama, si Papa, or kung sino mang kasama ninyo. Bigyan niyo po sila. Sumaludo po kayo. Saludo at sabihin, Ma? Ulit, sabihin, Ma? Pa? Maraming salamat po. Okay, maaari po kayong umupo. Kayo mga estudyante, sa simpleng salitang maraming salamat po, talagang napupukaw na na po ninyo ang puso ng inyong mga anak. Sa mga guro, alam ko po hindi naging madali ang taon na ito. Mula sa pag-a-adjust sa bagong curriculum, deadlines at iba't ibang klaseng estudyante, pati yung mga sariling pinagdadaanan, dala-dala nyo rin po. Pero bawat aral na ibinahagi ninyo,
Jersey Ann L. Ibo, may karangalan.
Request granted. Wish granted pala. Ito, dito tayo. Tara, upo na dun. Doon na tayo, mami. Pero masarap din tong ano. Ito, yung beef lomi udon. Ah? Ano yung kinain natin? Nag, nag-miss ako. Chicken platter na tayo. Tatlo. Itong three pieces lang, hindi man ako mag-video.